Isang mapagpalang araw po mga sisikoy. Ayan. So ngayon ating vlog ay uh, pupunta muna kami ng Taytay uh, Church kasi may meeting kami. So samahan nyo kami mga sisikoy sa meeting namin. Uh, narito kami sa kalsada papunta doon. Pamuson na kami. Kaya sobrang init lang mga sisikoy. Ang init-init. Tapos minsan sa gabi, umuulan, di ba? Kaya lagi kayong magiinom ng tubig mga sisikoy. Huwag niyong pababayaan na hindi kayo makainom sa araw-araw, lalo na kung mainit. Naku, mahirap magkasakit mga sisikoy. Kaya tingnan mo sa sobrang init. Ayan. Halos naningkit na yung mata ko. <laughs> Kasi alam mo yung, yung buga ng hangin nasa salubong sa'yo. Kasi nag-tricycle lang naman kami. Ayun, sobrang naningkit na yung mata kahit budlat naman yung mata ko. <laughs> Lalo tuloy mag manggalaiti yung ating pekas sa, mga, sa ating face nito. <laughs> Sa ating peslak, <laughs> mga sisikoy. Kaya ayan, happy good vibes lang tayong lahat mga sisikoy. So narito na kami sa church. Ayan, ikot lang. Pumasok na kami. Ayan, sumasalubong na sa akin ang mga dugi-dugi <laughs> ng church. At malapit talaga sa akin yung mga aso, mga sisikoy. Narito na kami sa church. Dahil kami ay may meeting today. So, bye, God bless. Yeah. Walis ka naman ang walis dyan. Hello, Vito.
Ano pangalan mo? Ikaw. Ano pa?
Nakalimutan ko magpabili sa pandesal eh.
Ano pangalan mo?
Bili tayo kay Sir Mayan. Ito na po tayo. Grabe ang init kanina. Ang init sa daan. Good afternoon. Hi. Ano ulam niyo?
Ilang dilata, bumiyahe ho ako.
Ah, mamiyay ka?
Ah. Ano oras na kayo nakauwi kagabi?
Ano lang rin naman ito. Saglit lang rin naman.
Ah, saglit na rin.
Oh, yung daan yun. Patapos na yun, yung daan.
Hmm.
Ihatid lang na ako ni na Brother Williams na Pastora.
Natid ba?
Eh, sabi ko kasi ni Pastor Vic, eh, kaya tinatanong ko kung
Oh, baka nga hinatid. Kasi sabi niya, idiretso mo na yan, bro. Natid pa namin si Gerald eh.
ayun yun.
Hmm, si Gerald. Ang bilis nga eh.
Wala akong traffic kasi.
Oo. So, narito na tayo sa church, mga sisikoy. At maya-maya may meeting kami. Naantay lang namin si Pastora. Wala pa kaming gaanong tulog kasi nag-overnight kami kagabi. So, ang nakauwi na kami mga past two A M na. So, hinatid pa namin yung isa naming youth sa Taytay. Sa bahay nila kasi Brother Joey dapat ang maghatid. Eh, naplatan. Naplat yung tricycle. So, kami na naghatid kay Jeniel. Tapos, hinatid pa namin si Gerald sa kanila. Yung isa namin, pamangkin namin. Hatid namin sa Bloomingdale. So, ayan. So, mga siguro nakatulog ako mga no, dumating kami sa bahay mag alas tres na eh. So, nakatulog ako mga three thirty. Tapos maagang gumising, tulog ulit. Ano, hanggang yun, antok pa kasi diyan tapos may meeting. Maya-maya na lang matulog.
Diba? Ate.
So, ito na po yung example ng aming ticket sa concert, mga sisikoy.
Ano yung nakakang doon ulit? Telepon. Ha? Malamig.
Ano ito eh? Title namin, The Promised Land.
Malamig.
Ito yung sinuggest ni Brother Joey.
Ako buhat-buhat eh.
Uh, concert for the custody sa lote namin. Kapag down ng lot para pagtatayuan ng church. Sa Blessed Hope ang So, kain tayo mga sisikoy. Ngayon lang ako manananghalian. So, nagbaon ako. Kain tayo. Sitaw na gulay.
Pero manghiram pa ng gunting kay Kuya Sean.
Tsaka,
Sabi mo, Kuya Sean, yung red daw na gunting tsaka yung orange.
gulyasan. Ang, ano ba itong isdaan na ito pa? Gulyasan. Ang bakol.
Ano ba? Ano ba?
Okra.
Ha? Lima lang, no?
O, lima lang.
Tapos apat na.
Dito na si Pastor.
Yung na.
Ano yun, bro?
Resibo po ng pinagbayaran.
Ah?
Eh, ano?
Merienda.
Eh, dapat eh, ano, ano, doon tayo mag-meeting sa ano.
Hindi pa nagsisimula eh.
Kasi,
Binigay ko na po kasi sa kulit sa electrician.
Bernadette,
Po.
bibili ba tayo ng
Na?
Dalawang libo at saka yung ninety-seven.
Pag may collection ka na, Pastor, kahit tig-isa lang, mura lang po yun.
Sige.
Pag may collection ka na po sa ticket, kasi doon mo din kukunin yun.
Ano kaya ako pastora?
Hindi ako natutulog sa jeep pala. Baka nakatingin sa akin mga ako. Naku.
Buti, okay lang matulog, wag nang nakanganga. Minsan meron pa.
Siyang una naman niyo sa akin.
Ay, nandun kayo sa may ano, para daan ng tricycle. Ay, hindi kayo nakatigil.
Ano po, pinauna ko.
Pag-meeting, Panginoon, sa oras na ito, dalangin po namin ang guidance ng iyong Holy Spirit. Guide niyo po kami, Panginoon, sa mga bagay na aming pag-uusapan, sa aming mga plano, Panginoon. Pangunahan niyo po kami, O God, para po ito sa iyong uh, kalwalhatian, O God. At, uh, Lord, ano man po yung mga nakita mo sa amin, Lord, na hindi mga kanais-nais, sinusuko po namin sa iyo ito sa oras na ito para malaya ka po makakilos, banal na Espiritu sa aming uh, kalagitnaan, O Lord. Maraming salamat po. Gabayan niyo po kami, Panginoon, sa hapong ito. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus po yung aming pagsamo at dalangin. Amen.
Amen.
Mini Uy, man.
Ay, at least alam niya.
Nagsa-cellphone kasi <laughs> may tinitignan ako.
Na-review.
Sorry.
Ayan mga sisi ko, yung katatapos lang ng aming meeting. Haggard na, inantok pa talaga. May, pero may practice pa kami sa worship team sa Blessed Hope Angono naman doon. Para sa pananambahan natin bukas mga sisi ko. So, ayan. Maraming salamat sa panonood sa ating channel, sa hindi pa nag-subscribe, and like, comments, and uh, hit the notification bell. SissyBeth Fellizar. So, ayan, naka-jacket ako mga sisikoy kasi ang lamig sa loob. <laughs> Binuksan pa naman yung aircon. Napakalamig. Kaya, ayan, katatapos lang namin ang meeting. So, narito na ako sa labas. Aalis na kami. Pupunta na kami sa Angono, sa church namin doon. Dito naman sa church ng Taytay. Ito yung mother church namin. So, punta naman kami sa Angono.
See you on tomorrow. Sunday tomorrow.
Bye-bye.